Good day mga bro, at ginagawa natin ngayon ay paano ito i-bypass yung clutch switch para hindi ka na mag-clutch at mahirapan mag-start. Makikita nyo na wala na yung clutch switch ko. Yung safety switch, tinanggal ko, pinalitan ko kasi nito. At iba-bypass natin dito sa puting socket. Makikita nyo yung yellow na may stripe na red. Teka lang. Yon, at yung black. Ito yun. At ito. Ito. Yan. Yung black. Lagyan nyo na lang dyan ng paper clip o putol na wire. Magputol na lang kayo ng wire. At ito na nga mga bro, nagawa ko na yung paper clip na iba-bypass natin rito. Alright. Ay, may nakalimutan ako. Teka lang. Eto. Yun. Pindutin nito yung push start. Yun, wala oh. Wala. Pero pag nilagyan ko yan dito, sa yellow na may red at black, aandar yan. Yun oh. Kita nyo mga bro? Yun. Black at ang yellow na may stripe na red. Red ba yan o parang peach? Parang pula naman eh. At start na natin. Yun. Kill switch oh. Yun. Patay pa rin. May kill switch tayo. Push start natin ulit. Yun. Okay, alright. Tanggalin natin ito. Wala yan ha. Walang halong chemical yan ha. Hugot lang. Alright. Kill switch. Up. Push start. Wala na. Wala na. At huwag kayong mag-alala dito mga bro. Hindi na natin to kailangan. May time na mamamatayan ganito kapag sira na. Magiging perwisyo yun sa biyahe nyo. Kaya yung akin, tinanggal ko na lang. Ano pala tawag dito? Yung diode.